Anong pangalan po ng pulis?
Jonathan Coral po.
Kinumpranta niyo po yung Ford?
Yes, nung nalaman ko, nagpa-meeting po ako sa Ford.
Pero binigyan po kayo ng resibo kasi nag-pay ka ng cash.
Ay, meron po lahat, resibo.
And then, nag-antay ka, nung madisgrasya ka, doon mo pala nalaman na hindi pala sa pangalan mo.
Hindi pala sa pangalan ko.
Ano pong sabi ngayon ng Ford?
Yun nga po, sabi, inadmit naman po nila na stop nila yung may kagagawan ng ano.
Ganun na lang. Anong sabi nila?
Eh, yun nga po, sabi nila, kakasuhan daw nila yung staff nila. Yun ang sabi. Sabi ko, paano naman ako? Paano naman yung pera ko?
Exactly.
Eh, under management niyo yung staff na gumawa ng kalokohan sa loob ng Agent po.
Yan yung ano ng Ford.
Yan yung agent.
Agent ng Ford. Ba't ka pumayag sa ganong klaseng modus? Racket.
Sir, hindi ko po alam, sir. Kakilala ko lang po kasi yung nagano nun, sir. Tapos yung asawa niya, sir, police din, sir.
Alam mo na wala kang perang ininvest doon sa Ford Everest na yon. And yet, pinakiusapan ka na ilalagay sa pangalan mo yung car. Sana sinabi mo, teka muna, anong reason? You should have asked.
Yes, sir, papasalo niya lang daw, sir. Kasi, ano, sir, mga hindi daw, ano, sir.
Nako, ikaw naman, dapat di ka maging pulis kung ganun. I'll put it on your shoulder, your responsibility to see to it na itong kotse na nakapangalan sa iyong tao, eh maibalik kay Ma'am Colonel.
Yes, sir. Tutulungan po namin, sir, yung complainant na maaksyonan yung kanyang mga reklamo at inihiling po namin, sir, na kung maaari makapunta siya dito sa opisina kahit bukas po
Yun lang.
Okay, good.
para maalalayan po namin.
Very good.
Director, magandang araw po. Ano po ang maitutulong po natin dito sa ating complainant na si Ma'am Villalin Lin?
Nung na-air po yung sa programa ni Senator Tulfo yung inyong reklamo, atin pong tinugunan. Ano? As you can see, nagkandara pa rin kami na makontak yung tao nung time na yon. Ano? Ang opisina namin, I will make sure na siya ay haharap doon po sa reklamo ninyo.
Magkakaroon din po ba tayo, Director, ng investigation dito po sa ating personnel na si Corporal Jonathan Coral?
Yes, of course, nakapag-umpisa na kami. Ano? Actually, ano nga eh, naantay namin si Madam na mag-file sa amin din ng formal complaint para doon sa kasong administratibo. Ano? Yung criminal aspect, doon po tayo sa HPG, which is actually inaantay po tayo ngayon doon kasi may initial coordination na po kami roon. Pero initially po rito, sa kaso pong administratibo, dito po natin iimbestigahan yan at naumpisahan na po natin.
Ayun. Kung nga mapatunayan po, Director, na meron po talagang pagkukulang o sangkot po ito nga si Corporal, ano po ang magiging action po ng opisina?
Kung mapapatunayan po na ito ay talaga may pagkukulang at pagkakasala, After due process, of course, eh, siyempre, papatawan natin ito ng kaukulang penalty under the administrative code ng PNP. Ano? Hindi natin tinotolerate, remember, hindi tinotolerate ng ating mahal na Chief PNP yung mga ganitong gawain. But of course, bibigyan natin ng kaukulang proseso, ano, itong reklamo po ninyo. Rest assured na dinigin ito ng ating mga investigador din dito.
Director, gusto ko sanang maimbestigahan talaga yung nangyari. Kasi hindi ako naniniwala na kapag na, syempre once na nakareceive ka ng money dun sa yung kasabwat niya, naniniwala ako na may kinalaman ka talaga. Alam mo yung nangyayari.
Opo, ina-assure po natin, ma'am, na kayo po ay matutulungan. Ano? Kaya gaya ng sinabi ko kanina, ang kaso kasing kriminal ay atin pong isasampa doon sa kaukulang ahensya, which is the HPG, because this is involved sa vehicle. Ano? Sila po ang may mandato para sa mga ganyan. Ang engineering service po ay kailangan lang na we make sure that our men is available kung ano yung magiging kanyang partisipasyon doon, may siwalat sa investigasyon para po mabigyan ng kaliwanagan at kaukulang hustisya si ma'am sa nangyari sa kanya.
Kami po ay nagpapasalamat po especially si Senator Raffy po sa pagtugon po at pag-entertain din po sa ating mga complainants. At Idol, marami rin po tayong mga kasama ngayon, no, na lumapit din po sa Crame. Ito po yung mga ibang complainants po natin na nagpa-file din po ng reklamo doon po sa ahente ng Ford. Ano po nga maitutulong ng HPG po sa kanila?
Yung HPG, full force na i-assist sila and mag-file ng kaso against that suspect para maitigil niya na yung ginagawa niyang panlilinlang sa mga tao na gustong magkaroon ng sasakyan. While pag andyan siya sa labas, patuloy pa rin yung pang-iistapa niya eh sa mga tao natin na gustong bumili ng sasakyan, magsumalo ng mga makamura na option sa sasakyan na pasalo. Kasi meron tinutuloy yung financing, di ba?
Opo.
Na may legal naman, kaya lang sila hinahaluan ng illegal.
Opo.
Kaya rest assured, full force yung Highway Patrol Group para i-assist sila, ma'am, yung mga biktima.
Opo. Director, yung mga ganitong modus ay may mga nai-report na po ba sa inyo dati?
Actually, marami na rin na pinag-aaralan natin kung paano natin i-address to with the help and collaboration ng mga bank, Sa mga insurance company and sa mga dealers ng cars dito sa atin.
Umaasa kami, Director, na matutulungan niyo kami sa sitwasyon namin na ganito.
Tutulungan namin kayo. Tutulungan namin kayo. You don't worry that kahit wala pa kayong lawyer right now, yung magpe-prepare ng document nyo, ng complaint sheet, mga affidavit ng complaint, eh yung mga investigador natin. Tapos titignan natin kung marami rin naman kayo, baka makonsider yung large scale, di ba? Or syndicated stuff, di ba? Na eventually, no bail yun dun sa suspect natin eh. Para hindi na siya makapanlinlang pa.
So, yun din po yung goal talaga namin kasi last year talagang nag-die out na to eh. Sa grupo namin sa GC, halos ayaw na rin kumilos ng iba. Yung iba naman nakapag-file na, nasa court na yung case. So, yun lang po yung gusto talaga namin, na matigil na kasi di siya titigil hanggat wala siyang warrant eh.
Sige. Sige.
Kagaya ngayon, tuloy-tuloy oh. 1 year, ako 4 months, magfa 5 months siguro. So, yun lang po. Sana po makaasa kami na matulungan nyo para matigil na sila.
Sige po, sige. Encourage pa rin natin yung other victim.
Maraming salamat po, Director, dahil malaking bagay po ito sa mga complainants po natin.
Oh, hintayin natin yung investigador ng Limbas para from here, sasamahan niya kayo doon sa office. Kukunin kayong mga statement. Medyo konting hassle kasi affidavit yung kukunin sa inyo eh. Salaysay. O tapos sasabihin sa inyo kung kailan kayo dapat bumalik para ipapile yung kaso sa piskalya. Direct filing na lang yun. Regular filing.
Ano pong maitutulong po ng HPG po sa kanila?
Yung sa atin, ma'am, ang unang-unang gagawin natin, we have to determine kung ang sasakyan under your possession is one and the same na motor vehicle yung nasa pangalan ng isang tao. At ma-determine lang natin yan through macro etching. So, kailangan dalhin nyo dito yung sasakyan, dadalhin natin sa forensic unit for macro etching examination. Yung macro etching, isa yung process na i-check natin yung chassis number, i-check natin yung engine number, then i-cross-match natin doon sa hawak nyo na original OR at saka yung certificate of registration. Pag na-match natin na one and the same motor vehicle, Doon na tayo mag-start ng investigation kung sino ang dapat kasuhan. Eh, hindi pwede na walang participation doon yung pulis. Dahil alam niya na maglalabas ng sasakyan. Alam niya, pumirma siya doon sa may application form na pinirmahan niya na maglalabas siya ng motor vehicle, yung Ford nga na nasabi ninyo. So kasama siya dito sa imbestigahan. Kasi merong napakarami ngayon yung modus. Ito yung bagong, yung tinatawag namin na technical carnapping. Naglalabas ng mga sasakyan, ang dami nilang kasabwat at hindi kayang gawin ng isang tao lang.
Opo.
Kaya pag kinasuhan natin to, kung hindi man natin makasuhan ng carnapping, maipile natin yung syndicated estafa para lahat ng kasabwat managot sa batas.
Ano yung nangyari po sa inyo?
Yung sa akin naman, Chief, nag-down payment ako ng 715,000. Pero yung dinown niya lang pala sa sasakyan sa bangko is 150K. So, tinangay niya na yung 565K. Although, nasa pangalan ko naman yung sasakyan. Kinonfirm naman ng Ford Makati. Tumaas nga lang yung monthly ko. Hindi siya yung expected ko na 17 per month. Naging 33,000 siya per month.
So ang sa atin na lang, habulin na lang natin sila, no?
Ayun.
Para hindi na
At dito, nag-entertain naman ng itong Special Operations Division ng mga complaint na manggagaling sa inyo. At pwede rin kami magsampa ng demanda laban doon sa mga nanloko sa inyo.
Tulungan sana kami, sir, kasi katulad ko na nagbayad ng cash dyan sa Ford Manila Bay and yung agent nga na nirereklamo din namin. At saka yung mga kasabwat dito. Sana, sir, yun lang talaga, sir, matulungan nyo kami dito. Maraming salamat.
Yes, ma'am. At gagawin natin lahat ng paraan, no, na habulin natin sila through filing of appropriate charges sa husgado para managot sila sa batas. Kasi pag napabayaan natin, ang dami pang magiging biktima dyan sa mga kaso na yan.
Okay po. Maraming salamat po, Chief, sa pag-accommodate po sa reklamo po ng ating mga complainants. God bless po. Ingat po.
Thank you.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Po, Ma'am Angelica, kilala niyo po ba itong si Erica Lorente?
Opo, kilala ko po siya.
Paano ho kayo na-involve po sa kanya?
Nag-chat po siya sa akin na kukuha daw po ng kotse for assume pasalo. May sinend po siya sa akin na screenshot ng page, sali daw po ako roon. So sumali po ako doon. Noong time na po yun, nangangailangan din po ako. So hindi ko po inisip na illegal yung kalakaran na yun. Nung nakakuha po kami ng sasakyan, Way back November 3, 2004. Yun po yung unang transaction namin.
Ay gagamitin ang pangalan mo sa bangko para makapag-loan?
Hindi po sa bangko. Gagamitin po yung pangalan ko. Ako yung kakausap sa pinaka-owner ng sasakyan para saluhin yung mga sasakyan na gusto ng mga may-ari na ipasalo. Yung mga nakukulangan na sa kakayanan maghulog sa bangko. Yung ganun po yata yung transaction nun. Kaya pinapa-assume pasalo.
Ngayon, magkano ang porsyento sa'yo?
Ang binibigay na lang po sa akin is 5K.
Sa bawat pasalo?
Sa bawat pasalo.
Ilang units na ang naisalo sa'yo?
Under my name 7 po.
Kamusta lahat yung mga sasakyan na to?
Hindi ko po alam kung nasan. Ang nagiging problema po is hindi po nahulugan yung monthly amortization. Kaya po yung mga may-ari po ng mga sinalo kong sasakyan under my name, ako po ang hinahabol.
Ano nga pakilala si ni Erica sa mga owner ng sasakyan?
Wala po, ako lang po yung kumakausap. Tapos, pagpipirma po na kami ng mga documents, isa po siya sa mga witness.
Ito ma'am yung sa na-ere ho namin na complainant, may ideya din ba kayo sa nangyari ho sa kanya?
Wala po. Mas lalo po ako na ano sa sarili ko na bakit niya ako napapayag. Ganito pala yung kalakaran niya. Kasi kung ganyan po yung, alam ko kung ganyan gagawin niya, hindi ko papasok. Hindi ko po kasi linyahan yung sa sasakyan.
Kayo palang hinahabol, lalo na 7 unit yun. Kumbaga, ikaw ang nga mo problema.
Oo, ako po ang hinahabol kahit sabihin po alam na rin ng mga owner yung nangyari dahil sinabi ko na. Kaya alam ko hindi pwedeng hindi ako tumigil na gumawa ng paraan. Kasi ayoko maipit dahil alam ko baka makulong ako. May mga anak ako eh. Apat ang anak ko. Sabi ko sa kanya, kung alam kong ganyan yung kalakaran mo, hindi ako papayag kasi sanay naman ako sa hirap ng buhay.
Ano bang eksplanasyon niya bakit hindi na nahuhulugan yung mga sasakyan?
Hindi daw po nagbabayad sa kanya. Sabi niya, pinasalo din daw po niya. Tapos, pinakontrata daw po niya na ganun po yung sinasabi niya sa akin, pinakontrata. Sabi ko, para di ka na lang problema, ibalik mo na lang, turo mo na lang kung nasaan. Kasi stress na ako.
Ikaw ang binabalikan.
Oh, may mga blotter na rin po ako. Tapos may nagpupunta sa bahay. Nakakahiya po yung kahihiyan ko. Nilulunok ko na lang kasi inamin ko naman po nagpagamit ako eh. Kaya lang po yung perwisyo, di na ako nakakapagtrabaho. Kahit gusto ko magtrabaho, di ako makapag-focus. Kasi iniisip ko baka may pumunta sa bahay, di ako makaharap, baka sabihin nagtatago ako. Kaya gusto ko matapos ko muna to. Kaya so, nung napanood ko po yun sa kanya, sabi ko baka ito na yung sign.
Kasi kahit maawa po ako sa kanya, parang siya po hindi naawa sa akin. Kasi nilagay niya ako sa ganitong sitwasyon, wala akong alam.
Pansin niyo ba kung marami ba siyang naging utang din o may mga binili ba siyang mga properties? Kaya anong nangyari sa mga pera?
Wala kasi akong nakitang properties based to sa nakita kong bahay. Iba na yung pamumuhay niya ngayon sa pamumuhay niya noon.
Ngayon,
Ngayon medyo mas bumaba, mas mababa. Parang kalebel ko na lang din po siya. Tapos wala siyang trabaho kasi nga po natanggal daw po siya sa Ford.
handa ba kayo na tumulong sa mga complainants?
Handang-handa po akong tumulong kasi hindi lang po akong apektado eh. Pati yung mga kasama ko sa bahay.
Kumbaga sa papeles, sa mga pinirmahan ng mga may-aring sasakyan, ikaw lahat ang nakapangalan.
Opo, ako po lahat nakapangalan to. Kaya gusto ko pong maliwanagan sila na ginamit lang po ako.
Mensahe mo, ma'am, kay Idol Raffy.
Sir Idol, sana po matulungan niyo ako. Alam ko pong mali yung ginawa ko, nagpagamit ako sa tao, pero kung alam ko lang po na yung kalakaran niya ay ganyan. Kasi nagtiwala po ako eh. Kaibigan ko siya, hindi ko alam na ilalagay niya ako sa ganun. Sana po matulungan niyo ako matapos na to kasi 3 buwan hindi na maganda yung sitwasyon ko. Hindi na ako nakakapagtrabaho.
Kilala niyo po itong si Erica Lorente.
Bali, referral siya ng kaibigan ko, ka-churchmate ko.
Ano ho ang nangyari ho sa inyo? Bakit na nirereklamo niyo po rin siya?
Oh, actually last year, tas bumuo kami ng grupo ng GC. Kasi ang dami rin, after ko mag-comment sa isang post, lahat nag-message na rin sa akin. Kaya ako nabuo yung GC namin.
So, ibig sabihin, sir, nangyari po yung sa inyo last year, anong buwan?
November na siya pumutok eh. November last year, 2024.
Ano ang kwento po sa inyo, sir?
Bale yung sa akin, pagka-refer ng kaibigan ko, so tiwala ako. Ang una pa niyan, sa Rockwell niya gustong magkabayaran. So hindi kami pumayag. <laughs> Doon kami sa Ford Makati. So sa Ford Makati naman, dahil nga komportable na ako, okay naman siya kausap, mukhang disente naman, doon ko na inabot yung cash, cold cash na 715,000 pesos.
So, ibig sabihin, sir, sa Ford din, bumili ka ng sasakyan, anong model?
Territory.
Yun po ay down payment?
Yes, down payment. So I'm expecting na 17,000 plus lang yung monthly ko na naging 33 dahil nga yung 715,000 pesos eh hindi naman talaga niya binigay pala sa cashier. 150 lang yung ginamit niya and tinakbo na nila yung 565.
So, itong transaction ay nangyari mismo sa loob ng opisina ng Ford at may nirelease ho ba silang mga dokumento na talaga nakapag-down ka ng 700,000?
Actually, yun nga yung problem. Wala silang mabigay sa akin. So, umabot ng almost 2 months bago nila ako nabalikan. Tawag ako ng tawag sa kanila kasi nararattle na ako. Sabi ko, ba't ganun? Ba't ang taas ng monthly ko? So, ang fault ko talaga doon, dapat sa cashier ko talaga siya binayad. Pero ito nga, no, nakita ko yung video ni Miss Lynn. Si Miss Lynn, nagbayad na mismo sa cashier ng Ford, pero na-scam pa rin siya. So, there's something wrong. Inside job talaga siya.
Etong si Erica, sir, nabanggit mo ay referral lang sa'yo. Ano ba ang kausuotan niya? Kasi Ford Manila Bay na kilala ni Ma'am Villalin itong si Erica at ito Ford Makati. Paano yung naging transaction niya?
Hindi siya nakapangdamit na Ford eh. Ang kasama na nun si Ali, yung Alejandro. Yun yung Ford, agent ng Ford ng Makati talaga. So, bali, tatlo kami nag-uusap lagi.
Pero yung mga tao doon, yung mga staff sa loob ng Ford Makati, kilala itong si Erica.
Si Erica, I think hindi. Pero si Ali yung nagpapakilala sa akin sa manager, nag-hi sa manager. Ayan, pinapakilala ako. Pero si Erica, hindi siya masyado. Low-key lang siya pagdating doon.
Ngayon, nung inabot mo yung pera, ano yung napansin mo? Saan siya dumiretso? Dumiretso ba siya ng cashier?
Hindi nga eh. After nun, sinabi niya lang to follow na yung ano, kasi first time ko. So, at fault talaga ako dito. I'm honest na there's always a first time. Na first time man ako na na-scam ako kasi nga comfortable, galing referral ka ng kaibigan ko. So, masyado ako nagtiwala. So, after nun, mag-usap, nabigay sa akin down payment, nilagay niya sa bag to follow daw yung resibo. And then kinabukasan, ang tagal, hindi pa rin nare-release. 2 weeks bago na-release kasi nga 150 lang pala hindi na down niya sa bank. Kaya yung bank, ang tagal mag-ano sa akin, ang tagal ma-approve. Eh kung 715 yung dinown niya, na-approve na dapat ako.
So doon mo na-discover yung ginawa ni Erica, kinumpronta mo.
Yes, kasi sabi ko, Erica, ano na, magti 3 months na, pang third month na, 33,000 pa rin yung kinakaltas sa akin. No, pina-pull up ko na sa bank ko, sa BDO, yung papers na pinirmahan ko, doon ko nakita na 33,000 talaga sa. So another fault ko, binigay ko yung cash, pangalawang fault, pumirma ako nang hindi ko na binasa yung papers.
Ano ang dahilan ni Erica?
Ang sabi niya lang, system lang yan sir kasi first time mo. So sa susunod na buwan, ibabawas na 17 kasi bago pa lang. So basta marami siyang pasikot-sikot kasi nga tinatawid niya na hindi ko muna malaman hanggang sa napuno na ako, tinawagan ko na yung Ford, nagpatulong na ako sa branch ko sa BDO. Doon ko nalaman na shoot, na-scam ako.
Ngayon, etong si Erica, nagparamdam ba sa'yo after mo malaman na yung sitwasyon?
Ano na, November na rin, nung nalaman niya na na may grupo na akong binuo, may GC na ako na binuo na magfa-file ng case para sa kanya. Actually, meron din siya ngayon sa Caloocan branch nga na nasa korte na yung kaso niya.
So ibig sabihin, sir, hindi lang ikaw at si Ma'am Villalin ang...
Yes, hindi lang. Marami kami.
Ano ang sitwasyon din nila kung maalala mo?
Yung iba carnapping, yung iba 250K, yung iba 150K, yung isa 750K, iba-ibang location din ng ating bansa. Hindi lang iisa, hindi lang Metro Manila.
Ang tanong ko rin, sir, sa Ford ba lahat nangyayari yan?
Yung iba hindi ko sure kung saan nangyari, pero yung iba kasi nagkuha talaga ng acknowledgement receipt. Ako wala talaga, buong <laughs> tiwala akong binigay yung pera sa kanya. So iba-iba talaga siya ng case.
Ngayon, sir, pwede mo pakita sa amin, sir, yung picture nyo na talaga nagbayad ka ng 700.
Here.
Sa loob mismo ng Ford yan.
Sa loob mismo ng Ford. Actually, kung hihinga natin ng ano, makikita nila yan, CCTV. Sa loob mismo ng Ford tayo Ford Makati tayo nagbayad ng 715.
Anong reaksyon niya nung naiabot mo yung pera mismo dito kay Erica?
Wala nga eh. Tinatanong ko nga siya, ano ba nangyari? Ikaw yung agent dyan. Sabi, sir, nag-assist lang naman ako. So, technically, parang hugas kamay na rin. Basically, naniniwala ako magkasabwat sila na hindi mo naman magagawa yun ng hindi kayo magkasabwat eh.
May ideya ka kung nasaan po itong agent ngayon?
Wala na siya sa Ford. Kinontak ko yung Ford Makati. Tinanggal na nila si Ali. Tapos nakapost na rin si Erica sa kanilang branch.
Bakit po kayo ngayon, sir, lumapit kay Sir Raffy?
Lumapit ako kasi, alam mo yon, yung pera, wala na ako doon eh. Kumbaga, it's a lost money. Learning, ano na yun eh, learning curve ko na yun para sa akin. Kaya lang kasi, ang dami pa niyang na-scam. Kagaya ngayon, hanggang ngayon, may mga pumupunta, may mga nagre-report pa rin sa inyo, talagang marami pa rin silang ini-scam. So I believe it's a really big scale ng pang-scam and strategically nila ginagawa. Senator Raffy, maraming salamat po at nagkaroon kami ng pagkakataon mailahad itong aming mga reklamo at hopefully sana matulungan nyo kami at mapatawan natin ng parusa sila Erica, sila Ali, yung grupo nila dahil sobrang hirap kitain ng pera at sobrang dami na nilang na-scam. Meron pa dito yung bago natin nga, 7 cars. So nakakaawa. Kaya sa mga nanonood po nito, mag-ingat po tayo kahit kakilala nyo, kahit kaibigan nyo, kahit referral sa inyo, let's make sure na lahat yon pirmado, lahat yon maayos yung pagkakaplanchado bago natin maglabas ng sasakyan or maglabas ng bahay. Yun lamang po. Salamat, Senator Raffy.
Ma'am Rachel, ano naman po ang nirereklamo niyo dito kay Erica Lorente?
Ang concern ko lang kasi, ma'am, is yung pinasalong unit ko sa kanya, which is hindi na namamonthlyhan, which is kasama sa agreement namin yon na pag inassume niya yung unit, kasama sa responsibility niya na monthlyhan yung unit.
Paano niyo siya nakilala at paano mo nai-offer sa kanya yung sasakyan mo?
Sa Facebook po, parang nag-post ako na for assume yung unit ko kasi kailangan na kailangan ko rin ng funds noon kasi na-hospital yung asawa ko. So, dun kami nagkaroon ng transaction and nagkaroon kami ng agreement na I-assume nga niya and babayaran niya yung monthly nung sasakyan. Ang transaction namin nangyari is November 6. November 27, hindi na nabayaran. Come December and January, wala na ring payment na naibibigay. So, yung bank, ako yung kinukulit. Since sa akin nga naman nakapangalan yung unit, puro siya pangako na ganitong date, magbabayad ako, ibabayaran ko lahat, including the penalties and all. Pero wala naman po siyang binibigay na pera para doon.
Magkano, ma'am, ang naibigay niyang pera sa inyo at magkano yung down niya monthly dapat?
Ang naibigay niya lang na pera is 50,000 and ang monthly nung unit is 19,500.
Sa bangko.
Yes.
Pero sa inyo, ma'am, may kulang pa ba siya sa inyo?
Meron pa po.
Magkano?
Since 50K lang yung naibigay niya, so meron pang kapupunang 50.
Ayun.
Nakiusap ako sa kanya kung hindi naman niya mamamonthlyhan na talaga yung unit, pwedeng i-surrender niya na lang at i-surrender na namin sa bangko para clear na, wala na akong liability, wala na rin siyang sakit ng ulo. Since hindi na nga niya man niya namamonthlyhan yung sasakyan.
Naibigay mo yung sasakyan, nakapaghulog ba siya kahit isa sa bangko?
Hindi, wala siyang nahulugan kahit isa.
Ano ang plano niyo ngayon, ma'am?
Ayun nga, nakikipag-coordinate nga ako sa bank na, ayun nga, ginagawa ko na to para mabawi yung sasakyan at maisurrender na rin sa kanila.
At file na rin ho ba kayo ng reklamo dito laban kay Erica?
Opo. Sir Raffy, sana po matulungan niyo kami kasi hindi lang naman ako ang may complaint na ganito and sana matigil na yung ganitong klaseng modus kasi kawawa naman po yung mga taong lumalaban ng patas.
Idol Raffy, nagpapasalamat kami sa inyo, nagpapasalamat kami na sinamahan nyo kami dito sa Camp Crame para mag-file ng case dito against kay Erica Lato.
Yes. Senator Raffy, maraming maraming salamat sa tulong ng team ninyo sa pag-alalay sa amin kung paano yung mga procedure para talagang mapanagot namin ito dahil marami pa siyang madadamay na tao. Iyon lang naman yung point namin para matigil na at maging aware yung mga taong nanonood na meron palang ganitong klaseng scam, bagong modus na ginagawa ng mga scammer.
Scam modus.
Yun lang po. Thank you very much, Senator Raffy.
Yeah, thank you Idol Raffy sa pag-alalay sa amin kung paano yung gagawin para mapanagot itong si Erica Lato Laurente. Kasi kung hindi namin gagawin to, mas marami pa siyang mabibiktima. And gusto lang din namin maging aware yung mga tao na be vigilant. Kasi kung hindi, marami pa talagang madadamay at malulokong tao.